Sino nga ba ang mga propetang nakatira noon sa bansang Palestine at bakit dito sila ipinadala ng Diyos noong unang panahon? At sino-sino ang mga propetang ito? Well, kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating kwento. So let me explain. Noong unang panahon, sa gitnang silangan ibinaba ng Diyos ang unang tao na si Adan at ang kanyang asawa na si Eva upang manirahan dito sa mahabang panahon o higit kumulang sila ay namuhay ng siyam na raang taon. At kung mapapansin natin sa mapa ng mundo ay makikita kung saan naitatag ang unang simbahan na naitayo dito sa mundo at tinatawag itong Kaaba na naitatag sa loob ng Mecca. Sa Biblia, ito ay Beka o sa wikang Arabic ay tinatawag nilang Baitallah o the House of God.
Ngayon,
Ang Al-Aqsa naman ay nangangahulugan na ang pinakamalayong moske at ito ay tinatawag na Masjid Al-Aqsa na matatagpuan sa bansang Palestine dahil ito ang pinakamalayong moske mula sa Mecca noong unang panahon.
at isa rin tong sagradong lugar para sa mga Muslim, kaya't kung gano'n na lamang nila ipagtanggol ang kanilang lugar sa mga Hudyo.
Ngayon, sino ang mga propetang nakatira noon sa bansang Palestine? Ang ilan sa mga propeta na naninirahan dito ay sina Lut, Ismael, Isaac, Jacob, Joseph, David, Solomon, Zacarias, si Yahya o si John at si Abraham. Ang anak ni Isaac ay si Jacob kung saan ang karamihan sa mga propeta ay nagmula sa kanyang angkan tulad ni Joseph at iba pa.
At ang pangalawang pangalan ni Jacob o ni Jacob ay si Israel, kaya tinawag ang kanyang angkan na Banu Israel o tinatawag na the Son of Israel.
Sa kasamaang palad, nakilala ang angkan ni Israel sa pagsuway at sa katigasan ng ulo kung saan sila ang kumakalaban at kumikitil sa mga propeta na naipadala sa kanila. Maliban sa kakaunting bilang na mga mananampalataya sa kanila kasama ang mga propeta noong unang panahon.
Ngayon,
Sa madaling salita, ang mga propetang nabanggit ay hindi nila pinaniniwalaan dahil sa katigasan ng kanilang mga ulo at sila ay gumagawa ng sariling desisyon.
Four
At sa banal na kasulatan ng mga Muslim sa loob ng Palestine, binanggit ang mga Hudyo sa kanilang mga talata sa loob ng Quran. Higit kumulang apatnapu't tatlong beses nabanggit ang mga angkan ni Israel o ang mga Hudyo sa loob ng banal na aklat ng mga Muslim o tinatawag na Quran. Pinagpala ang bayan ng Palestine dahil sa mga propetang naninirahan dito at ang mga Hudyo ay galak ang kasiyahan dahil sila raw ang napili ng Diyos. Ayon sa kasaysayan, sila ay minahal ng Diyos bagkus kung hindi ka naman naniniwala sa mga mensahe ng mga propetang ipinadala ay hindi ka pa rin kabilang sa minamahal ng Diyos. Dahil ang mga propetang nabanggit, sila ang daan patungo sa kaligtasan o sila ang isinugo sa mga taong hindi naniniwala sa kaisahan ng Diyos. At kabilang narito sa mga hindi naniniwala ay ang maraming bilang ng mga Hudyo. Binabaliwala nila ang mga mensahe ng mga propeta sa kanila at mapahanggang sa ngayon ay hindi pa rin sila naniniwala dahil inaasam-asam nila na darating sa kanila ang kanilang hinihiling na tagapagligtas na kung tawagin ay Mesiyas o Mesaya. At hindi matatapos ang hidwaang ito hanggang sa huling panahon dahil mismong si Jesus ang siyang kikitil sa pinaniniwalaan nilang Mesaya dito sa mundo.
Dahil ito ay nakatakda na sa banal na kasulatan. Kaya ikaw na nakikinig, ano masasabi mo sa kwentong ito? Totoo ba o hindi totoo? Like, share, comment for more video.